Hello guys, good morning, magandang araw sa atin lahat. Nagbabalik po si Thor three D. So July two, twenty twenty-four mga boss. So Martes na adlaw, no? So malit lang yung ating numero mga boss. Okay, so sabay lang ha kung meron po kayong napupusuan sa ating kombi. So ang ating guide natin today, so ang ating guide is uh, three one seven nine. So three one seven nine itong guide natin, three one seven nine, three one seven nine. So yan po yung apat na yan mga boss, yung ating potential na mga numero. So ang akong uh, kombi dito, no? So first kombi one three seven. So one three seven ha, hatag ko ning one three seven. Target rumble ni siya at nine three seven. Mga boss, target rumble. Okay, so yan po yung ating pangalawa na three nine seven. Ang pangatlo mga boss, itong ating uh, three eight seven. So three eight seven target rumble. Okay, so kayo pang bahala mga boss, sa inyo lang makakaya ha. So one three seven, nine three seven at three eight seven mga boss. Okay, so sa last two, matik ha. Ang last two natin dito, thirty-seven. So last two, thirty-nine. thirty-nine. Pamintin zero five. Ano ni siya?